Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko sa inyo itong ating nabili na ignition switch para sa ating motor Suzuki Mola 125. So pasok naman daw ito pang GS125. So isa lang daw siya. So okay naman yung hitsura niya. So ngayon, kakabit natin. Babahagi ko sa inyo kung paano magkabit nito. Madali lang naman to. Plug and play lang naman daw to. Parehas daw. So check din natin kung parehas nga ng wire connection. Yun. So ito yung ating motor mga ka-auto, Mola 125. So ang problema kasi ng susi niya yung wala na siyang ganit. Pero nagana pa naman siya yan. Pagka nakasusi, nagana naman. Pagka nakapark, umiilaw yung ating park light. So gumagana naman siya. So order na natin para mas maganda at mas maayos. So pagkakalas nito, kakalasin lang naman natin ito. Ayan, 12. At saka ito, tornilyo dito sa ating headlight. Ayan, para makuha natin yung switch. Ito yung switch niya, ayan. Ayan. Pe-press lang natin to. So hugutin. Gawin ko lang muna, medyo mahirap na eh. Saglit lang to. Ayan. 12.
A few moments later.
Ito yung ating bago, ito yung ating luma. So magkaiba sila ng kulay, ng color coding, pero parehas naman yung kanilang socket. Ayan o, yung pula nandito sa taas ng isa, naging green din eh. So testingin natin, kabit. Plug and play down daw eh. Magana. Ayan. Naka-park light. Di plug and play, naka-park light kagad eh. Ayan. Naka-park light.
Nakasusi, nakapatay na pero nakapark light. Ano ba yan? Tingnan natin buhayin. Naka-on. Nako, plug and play daw. Hindi naman pala. Mali. Ito mga ka-auto, binaklas natin yung ignition switch. Sabi ng seller, plug and play. So nakita natin nung ating testing magkaiba. Talagang magkaiba kasi kita nyo man tatlo yung terminal ng stock natin. Itong nabili natin, dadalawa yan. Kaya pala mali yung nalabas doon. So ngayon, napagdesisyon na natin kasi sira naman nung sa atin itong sa switch. Yan, wala na siyang takip. Tsaka sira na yan. So ngayon, ang gagawin natin, ito yung ating kukuhanin. Tapos ito yung ating gagamitin, yung ating paring wire. So lilinisin na lang natin. So nagko-contact na pa naman siya na maayos. Ito nga lang. Yan. Kuhanin natin. Tsaka yung mga parts nito. So linisin na lang natin yung mga contact. Tapos bubuuin natin. Yun ang ating gagawin ngayon. So may konti lang modified na konti kasi yung pinakadulo nito yan. Para may uka. Itong isa diretso. Yung ginawa natin, tinabas natin dito, tinanggal natin yung uka para lampasan na. Hindi kagaya dito sa isa. Yan, lampasan. Bilog, ito may ukang konti. So ating pinantay na. So pasok na siya. So lilinisin ko na lang at bubuuin ko.